Hi guys, good evening. Samahan niyo ako mag maglagalag. <laughs> Lagalag. <laughs> Samahan niyo ako. Ganito po ang bahay ng Saudi oh. Ganyan kataas. Yan, ganyan kataas. Ganito po dito sa Jeddah. Ganyan po ang bahay dito. Building, building. 'Di ba? Ganito po ang bahay. Parking area. Tapos gusto mo naman mag-gym dyan, pumunta ka dyan, magparehistro ka dyan. May entrance ata dyan eh. Yung mga building po na ganyan, apartment, paupahan yan. Sa isang flat, tatlo ang loob niyan. Tatlong kwarto, apat na kwarto, depende. Depende ang ilan ang kwarto sa isang flat. Yan o. Ay, maglakad-lakad tayo. Magpapa, papapawis. Magpapapawis tayo. Kasi hindi na tayo naaarawan. Sana magpang-umaga na ako bukas. Sana or next week. Sana. Diba? Ganito ang gabi ng Saudi. Yan, mga apartment yan. Hindi ko lang alam kung magkano ang upa dyan. Rent sa isang kwarto. Sa isang flat kasi, tatlo ang kwarto, apat, depende, may dalawa. Yan oh. Yan, villa na yan. Yang bahay na to, villa. Malaki nga ito eh. Ang bango kaya dito. Yung sampagita yan oh. Ang bango ng sampagita na yan. Gusto kong pumasok dyan oh. Kaya lang puro naman lal-, malal-, mga lalaki ang nasa loob. Yan. Alam nyo guys, may mga na, maka, nakakasalubong din ako ng mga Pinoy dito. Ang mga ginagawa lang namin kasi kapwa kami mga Pinoy, tingin lang kami sa mga mata tapos ngingiti. Ganun ang mga sign namin sa kapwa mga Pinoy. Kasi yung iba, hindi naman nakangiti. Kasi syempre, pagod yung mga tao, ganyan. Pagod. Kaya hindi sila nakangiti. Kanya-kanyang buhay kasi dito eh. May napadaan ako dito oh. Flower shop. Di ba?
Takbo! Shada! <laughs> Gulat ako dun. Oh. Ayan oh, yung makulit yan eh. Patali-tali. Why I go there? Maraming mga Pinoy mga naglalakad. Pupunta yun sila maghahaponan, ganyan sila. Hanggang tingin-tingin lang. Bakit ganitong camera ko yun pala? Tingin-tingin lang. Ganito ang Saudi. Ang labas. Tingnan nyo. Walang nag, walang nagkakalkal sa basura. Kasi bawal magkalkal dito. Opo, bawal magkalkal, bawal mamasura. May penalty yung mga namamasura dito pag nagkakalkal ka dyan. Kaya hayaan na lang. Sa araw-araw na ginagawa ko, ganito lang guys. Araw-araw, ginagawa ko. Kung ano nakikita nyo sa video, yun din ang ginagawa ko sa araw-araw ko. Kaya hindi na ako nagbi-video minsan. Kasi baka naumay na kayo sa video ko. <laughs> Ganito lang. <laughs> Diba? Naglalakad. Minsan sumasakay, minsan naglalakad. Kaya lang mas gusto ko pang naglalakad ako kasi nakatipid ka pa, exercise ka pa. Kailangan din magtipid dito. Kung may, may sobra ka naman, sumakay ka, kumain ka, yun lang. Tubig. Yan, mga tindahan. Ang tawag dito sa tindahan guys, bakala. Bakala ang tawag dyan. Or tindahan sa atin. Yan oh. Masarap yung pagkain dyan. Indian, Pakistan. Ang ganda niyan oh, apartment. Yan. Pero mahal din ang renta dyan. Mahal din siguro kasi bagong gawa to eh. Bago. Yung pagkain doon, masarap din yun doon. Kaya lang maanghang. Pero meron namang hindi maanghang. Ang ganda ng building, no?
Nandito ako sa likod ng bangko. Bangko yan. Yan, mga building. Mga building. Yun, bakanting lote na yan dyan, oh. Ginawang parking area. Oh, may pagkainan. Masyala ang mga Saudi people. Nagtsatsaa lang naman yung mga yan. Guys, ito ang highway. Ganito ang highway dito, oh. Yan. Diba? Ganito ang highway sa Saudi, oh, Jeddah. Yung nakikita nyo kasi, yun yung shortcut lang sa trabaho ko yun eh. Hindi talaga ako dumadaan dito sa mga kalsada na ano. Kasi maraming masagasaan tayo, kaya masideswipan, kaya ingat-ingat. Sirado pala yung pupuntahan ko. nine thirty lang sila ng umaga hanggang five thirty ng hapon. Pero okay lang. <laughs> Naging tanga rin. <laughs> Okay lang. Pupunta na lang ako ng maaga. Hindi ko kasi tinawagan yung kaibigan ko. May number ako dyan eh, sa gwardiya doon. Hindi ko tinawagan. Uwi na ako. Pupunta na ako sa trabaho. Pupunta na ako sa trabaho. So, yun lang guys. Babalik na ako ngayon kung saan ako galing. <laughs> Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.